Ay, good afternoon po.
Oh, Nay. Nay.
Ay, tanghali pa lang naman.
Nay. Daro kaya sa ditaas.
Di pa afternoon. Hello guys, ito po guys, oh. No, nag-D I Y kami sa ano, gagamitin ni Mary, ni Mary. Di na kami bumili na para makatipid yan, ano, basket. Improvise na lang. <laughs> Pero pag nalagyan yan ng laso, maganda na yan. Yan. Nanay, siya ang gumagawa. <laughs> Ganda daw sabi ng, ay. <laughs> Ya, gamitin po mamaya. Magkakantura yung anak ko, si Mary, mamaya. Yung tradisyon pag may piyesta sa amin, bago magpiyesta, may tinatawag na kantura po.
Hmm.
Tulo na yan.
Darwa sana muna. Testing
Yan po. Ginagawang basket ni nanay.
Yan lang pa. Ulo magugunting bandi ay.
Gama sino.
Gunting daw. Oh, nalaglag na yung laso, le. Tang, kunin mo na, baby. Uy, makuha sa torsido. Tumigil. Alis na dyan, baby.
Gunting.
Hmm.
Kakiyot man. <laughs>
Eh, butang ninyo di ngamin. Tadi baga makintab.
Kakiyot.
Ito, oh, marami makintab, oh. Pag natapos na yan, maganda na yan. Pwede na yan. Ito pa, oh. Yan. Ilalagay yan, guys. Oh.
Oh, di na.
Itong bata, nakikisawsaw din.
Nagmas ang naman ikaw.
<laughs> Yan po, ilalagay yan. Maya. Gagandahin yan ni nanay.
Paras mo na itong ano natin kasi una pa lang, unang araw pa lang.
Kahit nagpapagaling si nanay, siya pa rin ang gagawa ng basket ni Mary.
Biglaan.
Yan.
<laughs> Kadiretso.
Simple lang po.
Huwag makakyat.
Sabi mo magpadang kaya
Dapat kaya, sabi ah.
Natutoy kaya. Sige kay ka paarog.
Sa ma, ma,
Hindi naman kapag natipakat.
Paarog.
magwasak, magwasak kan.
Dara bara ka pa.
Yan. Yan po guys. Ginagawa ni nanay. Yan yung, yan yung ano, yung jar ng steak oh. Eh, di ka pa ba naligo? Di pa.
Apa?
Ah, di pa pala naligo. Ah, doon ka maligo. Mamaya.
Mana?
Opo, mamaya na lang. Pag hinaltak mo nito na amak ito din mo. Kulang pa ito.
Okay, sige, hindi ko na
Dali na.
lulubot na din.
Sige guys. Oy, pagpatuloy mo na yan. Tatitingnan ko yung ano sa bahay. Dadamitin ni Mere.
Siguro?
Pipilian pa guys yung dadamitin kung alin. Mamaya. Ayan, guys. Ito guys. Hmm. Paplantsahin ko pa yan. Meron pa akong mga hanapin ng mga dress. Yung iba, di ko pa maano. Guys, pasensya na dito ganito oh. Kasi akala ko ang ganda ng pagkaligpit ko ng mga damit. Yun pala. Nung binaha dito sa ano, tindahan, napasok kami ng tubig. Di pala namin napansin. Habang tumatagal, nagkaroon ng ano, anay. Kaya ito po ang nangyari. <laughs> Hirap sa walang ano, lalagyan na maayos na ano, lalagyan ng damit. Kaya guys, ito marami guys, kasi dati po nagtitinda po ako ng ano, nagtitinda ako ng ukay-ukay, kaya yung iba dyan yung dating ukay, nakaligpit. Eh di pa ako makapag-display sa mga ngayon kasi laging maulan. Mahirapan din ako, lalong masisira din pag nauulanan. Nagkakaano lang, kakasira-sira lang pag nababasang di maasikaso. Kaya guys, pasensya na po kung ganito po. <laughs> Kanina nga naabutan pa to ni Kuya Alamid na nag-vlog. Sabi ko, ano yan? Naka ano pa yan? Kasi na ano ng anay dyan sa gilid. Yan po. Pasensya na guys. <laughs> Wala kasi kung lalagyan ng maayos ng damit. Yan po, sira na rin. Ang Durabox ko. Kaya, wala, ito. Di na rin maano. Pero may laman naman yan guys. Kaya lang sa ibang lala- ilalagay. Di na po magkasya. Yan lang po lalagyan ko. Ito guys oh. Mga nakatupi naman to guys. Kaya lang. Yan nga po. <laughs> Ganyan po, tinatakpan ko na lang ng ano. Yan po oh. Dati po kasing may ano po ako. Ukay, kaya yan po. Itinaas na nga po namin dito sa may yung may upuan. Nakahoy para hindi mano dyan sa ibabaw. Ay sa ilalim. Yan po. Pasensya na guys kung di ko pa masyadong maayos guys kasi yan po. Ito nga rin, hindi na naman ng asawa ko. Dyan na lang daw po ipatong yung damit. Ayaw pa naman nun ni Mary ng ganyan na na ano nung magkakalat-kalat. Gusto nun maayos kahit maliit lang na bahay. Oh. Ganon din kasi pinagsanay namin yun na kahit maliit lang yung bahay, dapat nakaayos pa rin. Ito po guys, oh. Mga nakatupi po yan, oh. Ah, inalis muna namin doon. Mm, yan po. Pasensya na po kung ganyan ang <laughs> ayos dito sa bahay. Ayusin po namin yan.
Sige po. May pupuntahan po muna ako. Bibili ko ng luluto muna kami para mamaya bago pumunta sa baryo, makatinda na muna po. Salamat po.